Hi Divine People! Welcome po sa aming page, Divine Queen Tarot PH. Sa mga bago po sa aming channel, please do support and subscribe Divine Queen Tarot PH. Pag nagustuhan niyo po ang aming mga video, please pa-like and share para dumami pa tayo sa ating channel. And please don't forget also to hit the all notifications bell button para lagi po kayong updated sa aming mga video. At sa mga patuloy pang nagsusubscribe, maraming maraming salamat po. And I just want to remind everyone that this video is for entertainment only. Gamitin itong gabay sa ating pang-araw-araw na kapalaran pero nasa inyo pa rin ang desisyon sa inyong mga buhay o kayo pa rin ang gumagawa ng sarili niyong mga kapalaran. Hindi ito panghalili sa mga professional advice sa anumang sakit o pinagdadaanan sa buhay. Kung may problema po kayo sa inyong kalusugan, mas mabuting magpakonsulta sa mga espesyalista. Wala po tayong private readings, huwag tayong magpabudol o magpa-scam sa mga nagpapabayad gamit ang aming channel.
Hello guys! Welcome to our channel, and for water signs, Pisces, Scorpio, and Cancer, this reading is for September 8, 2023. So, spirit guide for water sign, Pisces, Scorpio, and Cancer. Okay? Jumping card, please. Okay. Oops. May isa tayong card dito. So, it's all about temperance, no guys? So, may temperance card, ang first card nyo, which is, for some of you is nawawalan ng gana. Nawawalan kayo ng gana sa mga bagay-bagay, ano? Siguro dito may mga nawalan ng trabaho, ano? Okay, more card please. More card please for water sign. Oops. Okay, guys, meron kayo ditong King of Pentacles. Siguro ito mga natanggal sa trabaho, ano? Dahil siguro nawalan kayo ng gana, nag-resign ba kayo? Or nagkaroon kayo ng problema sa trabaho ninyo? So, tignan pa natin. Seven of Cups. So, sinasabi ng card na, ano, guys, na kailangan nyo munang Isantabi lahat ng problema nyo, no, sa bahay. Isantabi nyo muna guys, no. Wag na wag nyong dinadala ang mga problema nyo sa trabaho nyo. Kaya minsan nakakaramdam kayo na nawawalan kayo ng gana, pati sa trabaho, ano, napapansin yan ng mga boss nyo. Which is ang laki ng, sorry guys ang laki ng, ano yun, epekto niyan sa ating mga trabaho, ano. It's either pwede kayong alisin, pinag-iisipan ng mga nakatataas sa opisina nyo na alisin kayo sa trabaho. So, comment na lang sa ating <laughs> comment section kung naka-resonate ba kayo. So, tingnan natin guys, no? So, life is hard right now, ano? Look around, help is at hand. So, Five of Pentacles, ano? Hirap na hirap nga kayo kung ano man yung problemang pinagdadaanan nyo sa pamilya, no? So, guys, huwag kayong mawalan <laughs> ng pag-asa. Dahil, alam nyo, lahat tayo ay may problema, no? Na kinakaharap. So, parang katulad din sa ibang signs, ano? So, ayan, may mga, siguro, ito, may mga sinasakripisyo kang bagay, eh, no? May sinasakripisyo kang bagay na, ayan, oh, may sinasakripisyo kang bagay, may mga hesitation, nasuspend ka sa trabaho. Ayan, tignan natin. So, kanina pa tong card na to, eh, no? Itong careless, defensive, incompetent. Ayan. So, ayun nga guys, no? Sinasabi ko sa inyo na kapag nasa trabaho tayo, ano guys, i-balance nyo lagi. I-balance nyo ang mga mood nyo pagdating sa trabaho, no? Hindi pwedeng paggalit ka sa bahay, galit ka sa mga katrabaho mo, which madadamay. Pati boss mo madadamay dyan kung yung init ng ulo mo sa pamilya, ano, ilalabas mo rin sa katrabaho mo, ano. Magkakaroon ka pa dyan ng mga kaaway. Ayan, may mga suspension tayo dyan. Masasacrifice mo yung mga, ito yung pangarap mong trabaho yun, eh, no? Ano, ito yung matagal mo nang, matagal ka na dito sa trabahong to, eh, no? Ang dami mo ng sakripisyo dito sa trabahong to, no? Kaya, ayan, ingatan nyo yung mga trabahong yan, ano.
Oh, sorry guys ha, may mga inaayos dyan lang sa taas, no? <clears throat> So, meron din tayo ditong Page of Wands, ano. You are distracted kasi. Ano ba yung problemang kinakaharap niyo ngayon? Tignan nga natin kung ano ba yung problema, guys ha. Kung ano ba yung problema sa pamilya na kinakaharap ninyo. Clarify lang natin. Ayun, wait lang. Oh, see? It's a family, di ba? Siguro ito, I can see na nakipaghiwalay ba sa'yo yung asawa mo? Nagkaroon ng lumayas sa bahay, kasama ang mga anak mo, kaya hindi ka makafocus sa iyong trabaho, ano, naaapektuhan na yung trabaho mo, no? Yan, problema sa pamilya talaga ang kinakaharap mo ngayon. Water signs, ano? Ayan. So, meron tayo ditong, ano, reverse na magician. So, alam nyo, yung kahinaan nyo, guys, ito yung weakness niyo eh, pamilya. Halos mostly naman, no? Mostly, weakness talaga yung pamilya natin, no? So, ngayon, i-relax mo yung utak mo. I-relax mo, no? Hindi yung isip ka ng isip, panay isip, pero wala ka namang ginagawang aksyon para maayos kung ano man yung problemang yan, ano? <clears throat> Tsaka wag kang papamanipulate sa mga negative na tao, yung sinusulsulan ka pa. So, nakikita ko dyan na napakadami pang sulsul. Alam mo, ganyan na nga yung nararamdaman mo. Imbis na i-comfort ka nila in a positive way, kino-comfort ka nila in negative way, no? Lalo pa nilang ginagatungan kung ano man yung mga pinagdadaanan nyo about sa pamilya, no? So, tignan natin. Kuha tayo ng another cards. So, halos naka-reverse lahat ng iyong mga card, no? Water signs. Mukhang talagang ang bigat ng iyong pinagdadaanan, ano? Meron tayo ditong The Emperor, ano? Ayan, <laughs> weakness ulit, no? Pagiging immaturity. Yung pagiging immature mo, no? Unreasoning. So, baka <laughs> naman kasi nag-away kayo ng kinakasama mo dahil sa pagiging immature mo. Diba? Pagiging unreasonable mo or hindi ka nakikinig kung may mga advice siya sa'yo, no? Pinapawalang bahala mo lang, ano? Ikaw pa yung galit pag ina-advisean ka, pinapayuhan ka ng kabiyak mo, ano? Parang lagi na lang ganun, ano?
Okay guys, tignan pa natin ano. Kasi ang ano dito is ano no? Nagpapaka ano ka lalaki ka. Yung parang ikaw na lang lagi yung tama, alam nyo yun. Kaya nagpapakababae ka, masyado nagpapakananay ka, diba? Ilaw ng tahanan, gusto mo ikaw na lang parati, sigaw dito, sigaw doon, alam mo, minsan na aano na yung mga tao sa'yo. Parang, ano ba naman yan, no? Araw-araw na lang ba laging ganito? Okay, Nine of Swords. Then, so sabi naman ng baraha, you are strong and energetic. And kung ano man yung problemang pinagdadaanan mo ngayon, water signs, ayan, malalagpasan mo yan. Malalagpasan mo yan. Pakatibay ka. Okay? Pakatibay ka sa, kasi ano konting suyo lang dyan. Konting suyo lang yan, guys. And may chance pa na bumalik yung pamilya mo sa'yo, yung kinakasama mo, yung boyfriend o girlfriend mo, no? O kaya yung trabahong nawala sa'yo. May makikita at makikita ka rin kapalit, ano guys? So, tignan natin. Tignan natin, tignan natin dito kung ano ba. Water signs. Okay, meditate. Ayusin lang natin yung camera guys, no? Meditate. Yan. Meditate yourself guys. Ano, lahat ng pain mo. Ha, breathe in, breathe out ka lang. Makakayanan mo yan, ano. So, next is, oh, see? I told you, di ba? <laughs> Deep breathing. O, di ba? Kasasabi ko lang. Okay. Next is, connect with fire. So, kung ano man yung mga pain yan na nararamdaman mo, sunugin mo na yan sa puso mo, ano? Alisin mo na. Kalimutan mo na yan at matuto kang tumataas yung ating camera, no? Yan. And yan, baka naman nai-stress na kayo <laughs> masyado. Kailangan nyo nang magpaganda, magpapogi, no? Paano ka babalikan kung nakikita ka niya mismo ikaw stress na stress ka, no? Kailangan mo rin magbago, hindi yung panay na lang sarili mo yung sariling, alam mo yun, yung kasi ano nagpapaka-father ka, no? Nagpapakatatay ka, no? Gusto mo, di ba pag sinabi naman nating tatay, siya yung parang hari ng pamilya. So, minsan kailangan mo rin pakinggan yung mga anak mo, yung misis mo, syempre, di ba? Baka may mga gusto silang sabihin sa'yo na nene-neglect mo lang, ano? Okay.
So, selling out. Meron tayo ditong self-love. I see? Beauty ritual. Self-love. Okay. Mag-ayos-ayos ka na. Baka naman kasi iniwanan ka rin or pinagpapalit ka kasi hindi ka na nag-aayos, ano? No? Inner child. Okay. So, may pagka-immaturity nga, ano, itong person na to, no? Or ikaw, or yung person mo, ano? Which is, hindi ka pinapakinggan, ano? So, yan. Yan. Parang you're so, ano eh, broken-hearted here, ano? So, yun lang guys. Thank you, Water Signs. Thank you for watching.